Maulan na umaga dito sa Bulan Terminal. Naglalaba at biglang umulan. Yun, mga guys, biglang umulan. Ngayon dito sa Sorsogon, Bulan Terminal. Kanina mainit. Biglang umulan, napasilong tayo sa kadamuhan. Ayun o, yung timba. Naglalaba ako, mga parings. Ano kayang mangyayari ngayon sa pamamasada at umuulan? Sinong papara? Sinong mag-aabang? Eh, naulan po eh. Nagtatago ang mga pasahero ngayon, mga parings, mga ka-TRAVWHEELS. Ang schedule ng ating biyahe mamaya ay alas 2 ng hapon. Sana tumigil tong ulan, mga parings. Ayan ang ating mga kaibigan. Tatlong Gold Trans. WG Group. Nandito ngayon sa Bulan, mga parings. Yung isa dyan, lutaw na yan. Bukas na ang biyahe niyan. Ang bibiyahe ngayon ay 828 Gold Trans at saka 816. Yun, napasilong tayo dito sa ilalim ng tangke ng tubig. Kasi naulan bigla. Ang buhay bus driver. Ang tunay na bus driver, naglalaba ng sariling labahan. Yun. Basta nasa transport ka, empleyado ka, sa tourist, ganon din. Maglalaba ka ng labahan mo, sariling labahan mo. Kasi kung saan-saan ka napupunta niyan, Tapos maglinis ka ng sarili mong bus. Kasi wala namang naglilinis sa mga lugar na pupuntahan mo. Minsan sa tourist mga guys, mayroong 5 days, 4 days, 3 days na biyahe, walang uwian yun. So, kailangan mong mayroong stock na tubig or need mong linisan ang iyong bus, loob at saka labas ng iyong unit. Tsaka sa tourist mga guys, sa mga provincial operation na hindi alam ang biyahe sa tourist, mostly pag hindi alam yung ruta, gumagamit tayo ng Google Map o Waze. Pero hindi lahat iaasa sa Waze at saka sa Google Map. Hindi iaasa sa cellphone. Kasi mayroong mga tinuturo ang Google Map at saka Waze Map na pang maliit lang na sasakyan. So, kung susundin mo talaga yon, malamang makaputol ka ng wire o kaya hindi ka makalusot kasi pinapadaan ka sa maliit na kalsada. Karamihan yan, nakakaputol ka ng wire. Kaya ang technique dyan sa mga tourist, sa mga galing ng provincial operation na gustong mag-tourist, kailangan mayroon kayong idea, magtanong kayo. Yan, passable ba yung ano dyan? Makadaan ba yung bus dyan? Yan ang ano dyan sa tourist. Tapos, mag-isa ka lang noon, wala kang kasama, mga sakay mo lahat yan, either a foreign or local pax ang dala mo. Mag-isa ka lang, ikaw ang mag-aabante. Natural, ikaw ang driver, ikaw rin ang mag-aatras. Natural, ikaw din ang driver at walang magpapaatras sa'yo, ikaw lang, solo mo. Kahit sa masisikip na daan, ikaw pa rin, lahat ikaw, walang magga-guide sa'yo. Kasi wala ka namang konduktor doon. Yung tour guide mo doon, possible, hindi naman magano yun. Mostly, hindi yan magsisinyas doon. Lalo na pag nasa gipitan ka na na laban. Hindi katulad sa probinsya naman, takbo ka lang ng takbo. Streetan lang, terminal lang pa, posible mong mag-aatras ka sa terminal.
So yun ang ating ano, kwentuhan muna ngayon kasi napakwento ako dahil sa ulan, mga guys. Mamaya alas 2 ang aming pila dito sa Bulan papuntang PITX, Sampaloc, Maynila. Mamaya yung mga pasahero mamaya, pumara na kayo ha. Para marami kaming pasahero. Nakapila ngayon ay kaalis lang ng St. Marta. Kaso ngayon yung Elavil, ay no, ordinary na Elavil. Yun lang mga guys, ang aking kwento sa inyo ngayong umulan. Mabuti umulan. Ngayon, ano na lang, kumbaga sa Bisaya na salita, taligsik na lang ngayon, oh, hindi na ulan, taligsik. Sa Tagalog, ambon na lang. So, palike at subscribe na lang mga ka-TRAVWHEELS, mga guys. Shout out nga pala sa mga nag-subscribe sa aking YouTube channel. Salamat sa inyo ng marami. At sa mga nanonood, thank you very much. Please support my little YouTube channel so that I can upload more videos, more views. Thank you very much. Ayan na. Nagbabanlaw na ako. So, mga dalawang banlaw na lang to. Mga guys, oh. Sasampay ko na to sa ilalim ng bus mamaya. Yun lang mga guys.